Pangangaliwa ng isang mister na buking ni misis dahil sa electric toothbrush. Kadalasan ay nabibisto ang pangangaliwa ng isang tao sa kanilang partner sa pamamagitan ng social media, text messages o di naman kaya ay mahuhuli mismo ito sa akto. Pero ang misis sa kwento na ito, very unique at high-tech ang naging paraan ng pagkakadiskubre sa panloloko ng kanyang asawa gamit ang electric toothbrush. Kung paano ito nangyari, ito. Isang tipikal na maasikasong nanay mula sa United Kingdom ang misis na ito na gusto lang naman bantayan ang oral health ng kanyang mga anak para siguraduhin naalagaan ng mabuti ang brushing habits ng kanyang mga anak. Gumagamit ang kanilang pamilya ng electric toothbrush na merong mobile application kung saan namomonitor ang paggamit ng nasabing toothbrush at kung ilang beses itong ginagamit. Dahil dito, napansin ng nanay ang irregularities sa paggamit ng toothbrush. Napag-obserbahan niya na merong record na ginagamit ang mga toothbrush sa mga oras na nasa eskwelahan ang kanilang mga anak at habang nasa trabaho naman ang kanyang asawa, partikular na tuwing Biyernes ng umaga. Umabot pa nga sa punto na nagpatulong ang misis sa veteranong private investigator na si Paul Jones na napansin din ang pattern sa mga na-record na oras kung kailan ginagamit ang toothbrush at sinabi pa na madalas ay location-based ito. Sa huli, napag-alaman na ilang buwan na palang hindi pumapasok sa trabaho ang kanyang mister tuwing Biyernes ng umaga dahil kasama nito ang isang katrabaho na kanya ring kalaguyo. Ang matindi pa riyan, nagkikita ang mga ito sa kanilang mismong bahay dahil alam nito na walang makakakita sa kanila. Samantala, nagbigay naman ng babala si Jones sa mga nangangaliwa sa kanilang mga partner na kahit anong pagtatago ang gawin nila, wala silang ligtas sa mga recorded data ng mga high-tech devices sa panahon ngayon. Sa mga hindi marunong makontento dyan, itigil nyo na yan at baka pati ang mga gadgets ay maisahan pa kayo at mabuking sa mga partner ninyo. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.